Nasaktuhan naman habang ginagawan ko si Daddy Chan ng baon niya, naubusan kami ng gas.
Abaw.
Asawa ko nga pala. Buti na lang to the rescue ang aking asawa.
Wow. Thank you, love, love.
Bago ako mag-workout, 182 mga ganun. Ngayon, alam mo kung ilan? 168.
Hala, malapit yung hula ko.
Ang bilis!
Chicken na nabili natin, may balat. Sa balat niya na lang natin siya i-fry. Kasi ma-oil na yun eh. Mamaya lalabas yan kusa. Tapos, binabrine ko na siya talaga lagi because mas malasa and hindi dry kapag binababad. Na kahit hindi masyado malasa yung pinakasarsa, pag kinagat mo yung chicken, maano pa rin, malinamnam and juicy pa rin. Kasya ba? Kasya. Ang tsura lang. <laughs> Hindi aesthetic. Ayan. So, napanood ko rin pala kung wala kayong cover, pwede rin daw pala dalawang pan tatakpan mo.
Pero mas healthy pa yung kinakain ko ngayon kaysa dati.
Saan?
Nung nagda-diet ako. Iba yung may meal prep.
<gasps> Sweetheart! Gising na! Ang sweetheart ko.
Can we play?
Ay, sus! Ano, antok po. Oh, baby. Sweetheart. I love you. Naantok pa lang. Nakapikit pa. Okay lang naman daw, sabi ni coach, na may skin. Basta, as long as ilalog mo siya doon sa app. <clears throat> Kumbaga, ika-count mo pa rin yung skin kasi nga may extra calories talaga siya. 1 tablespoon of olive oil. There you go. Panggisa lang. Garlic. Asan na si Kitty?
Doon sa lola.
Ay, sa lola. Mga gulay. Potato and carrot. Kamayin ko na lang. Mas mabilis pa. Mamaya na yung bell pepper kasi last time na nilagay ko siya, sinabay ko, nabugbog. Abaw. Yan. Gisa-gisahin lang muna natin. Tapos lagay natin yung coconut milk. Itong gata. Oh, yummy. Uy, parang konti lang. 200 kasi ito eh. Parang 100 lang is pwede na. And also, hindi pwedeng mawala ang this one. 1 tablespoon lang. And then we close it until maglambot ang ating veggies. Kasya na yung aesthetic na takip. There you go. <laughs> Be right back. So, tinikman ko siya. Sobrang creamy nung taste. Dapat ata, may dagdagan natin ng water. Okay lang naman na masarsa kasi lalagyan pa natin ng chicken. So, habang pinapalambot natin to, gagawa na ako ng sandwich ni Kitty. Si Christian nagre-request na instead of nuts yung snack niya, peanut butter sandwich naman daw. So, ito, whole wheat to.
1 tablespoon lang. Uy, may muscle na ako. <laughs> 1 tablespoon. Tapos, whole wheat bread. Cutter. I-cutter ko rin kaya. Baby yarn. Bakit baby naman kita? Abaw. Tapos, banana. Peanut butter and banana. Yan ang pangmalupitang combo. Yun na lang din ang ibabaon natin kay Kitty kasi this week, sandwich naman ang kanilang snack plan. So, perfect na perfect. There, oh, diba? Kay Christian. Ito. Kay Kitty, hindi niya bet yung whole wheat. So, gagamitin natin sa kanya normal, ano lang, normal bread. So, kapag sandwich yung ibabaon natin kay Daddy Christian, aalisin natin yung nuts, pati isang fruit. Because, para magpantay yung, ano niya, yung sa calories niya. Kumbaga, kasi, ano siya eh, 90, 90. 90 calories per slice, around 90. Kaya magbabawas tayo ng isang ano niya. Isang snack. There. Kitty, anong gusto mong shape? You want a heart? Yeah, okay. Oh, ito yung napili ni Kitty. So, let's go. Ayan siya. Sandwich sealer yung tawag dito. Dalawang part siya. Ito yung pinaka pang seal. Tapos ito yung pinaka pang cut. Tapos, yan. Ilalagay muna natin there. Ganyan. And then, yan. On top of each other. And then you just press it like that. Ako, pinupush ko pa para mas clean yung cut niya. Ganyan, no? Pero up to you naman how you wanna do it. Perfect! O, diba? Nakaseal na siya. Hindi na lalabas. Hindi na lalabas yung mga peanut butter pag binite niya or kung ano mang laman. So, ayan. So cute. Tapos, ito, meron ako nakita sa TikTok shop na bauna. Wait, haluin ko lang. Matigas pa eh. Anyways, nakita ko to sa TikTok shop. Baunan siya, pero pang sandwich lang talaga. There. So, ilagay na natin tong sineal natin na sandwich. Kailangan lang nakaayos yung rubber. There. Ayan yung itsura niya. Pang sandwich talaga siya. At least hindi bulky. Kasi ibang baunan ni Kitty, ang laki. Tapos kung sandwich lang yung laman, parang, yeah. Oh, diba? Oh, oh. Ang liit, sobra. Pwede mo siyang shoot sa bag. Tapos, sealed yung ano, sealed yung sandwich and reusable pa siya. Hindi siya yung parang sandwich bag na, diba? Hello, environment. Ayan. Yellow basket ko ba? O kung gusto nyo, sige. Hindi kasi mag-up yung video eh. Pag nilagyan ko ng yellow basket eh. Pag may nagtanong na lang. Tusukin mo ako. Pwede na.
Ang tabang. I think we can put na the cooked chicken there. Oh, what's the reason kung bakit hindi ko hinihiwa into small pieces yung chicken? Because mini-measure namin siya. Mas madaling i-measure yung chicken, yung proteins, kung buo pa. Kaya minimix ko siya at a later time na lang na luto na. You get it? You feel me? Yan. So, since mini-measure nga natin yung food ni Daddy Christian, para mas madaling tansyahin. Right?
Uy, nandiyan na yung bad boy! Asaan?
<laughs> Yan oh. Andiyan na yung chinito! <laughs>
Chinito.
Andiyan na yung boy next door. Wait lang, may nagsasalita. <laughs> Andiyan na yung boy next door!
Saan?
Guys!
Pops, Pops, nandiyan na yung soft girl. You know.
Pre, andyan na yung mukhang foreigner.
Where? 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 <laughs>
Okay, 1, 2, 3, go.
Pops, Pops, nandiyan si Cutie, oh.
Nasaan?
You know. Cutie ka. <laughs>